Ayan, may nanguhuli ng fish. Ito yung isa sa mga paboritong galaan ng aking mga amo. Si ama ayaw naman, ano, ayaw naman niyang mag-ikot-ikot. Ito ay malapit lang sa amin, Ruifang. Ayan, paborito ng aking anak. Gustong gusto niya raw makarating sa dagat, kagaya nito. Ayun, yung magnanay. Ayan, may bilihan ng ice cream. So, dyan guys, may nakita kaming malaking turtle na palangoy-langoy dyan sa ano na yan, sa lugar na yan. So, ayan. Ito ang aming first stop. O, gagala na kami ulit. Bye-bye muna. Ayan yung mga turtle, oh. Ang daming fish ngayon. Mga bagong fish. Mga bagong lagay. Ayan, nagkukumpulan yung mga turtle. May meeting sila. <laughs> Ang cute. Ayan yung iba, oh.
你会囥佇遮，囥佇遮。
May meeting sila. So, ayan muna guys. Bye-bye. Thank you for watching.